Welcome to my vlog. Yung batikang artista natin.
Ayan, Ayun.
ayan, nakikita yung taas. Wasak yung tent. So guys, dito na naman tayo sa mahirap na daan. Ito yung daan papuntang falls kapag malalim yung tubig. Ayan o. Ano yan dyan, madulas. Pero pag mababaw ang tubig, tuyo yan. Makakalakad kami dyan na maayos. Ngayon kasi mataas yung tubig kaya ano, basa. Mahirap lumakad dito. Ayan guys, patawid na naman sila sa delikadong daan. Mahirap ngayon ang daan, no? Ito yung daan dito papuntang falls. Kikita nyo madulas. Katulad niya, no? Kaya kung pupunta kayo rito, ingat, no? Madulas talaga. Ito yung madadaanan natin na maliit na parang ano, tingnan nyo, parang balon. Malalim rin to. So guys, oh, yung batikang artista natin. Malalim yan, oh. Pwede na rito, oh. Ang init. May namimingwit doon sa likod ko, ayun. Namimingwit sila. Madulas yung daan. Yung butas. Ayan, oh. Sarap dyan maligo. Malalim. Guys, may namimingwit dito. Mga chekwa. Ayan, oh. Taiwanese yung mga yan. Naka full gear sila, mga suot nila. Nakasapatos na pang madulas, pang akyatan. Ang init. Ayan sila, oh. Malapit na tayo sa falls. Ito yung lugar. Ayan na, malapit na tayo.
Ano ba yan, video?
Video yan. So guys, ito yung mga batikang artista natin sa Guking. <laughs> Ito yung aming tent. Ano? Naka-reserve. Yung liguan namin, oh. Welcome to my vlog. So guys, ito yung ano dito. Ito yung artista ko rito.
Kaway-kaway naman kayo dyan. Mga batikang artista ko. Kutsilyo ka. Ayan, nag-iihaw sila ng
Karne.
Mga bayani ng Taiwan. Guys, kami yung mga bayani ng Taiwan. Para sa pamilya. Hindi yan siya na. Ito na sila. Mga bagong paparating.
Bagong gising mo lang sa pagtulog. Oo, mabilis yan.
Ay, salamat. Grabe yung pawis na ito pa rin exercise.
Ay, binawasan ko, mabigat eh.
Laya-laya ni girl.
Ito yung ating birthday boy. Paparating na. Isang happy birthday muna dyan. Birthday boy is coming.
Boy.
Alalayan mo, birthday pa naman yan. Baka
Baka walang pang-entrance. Ay.
Kaya, kaya, kaya.
Ano, kaya?
madulas dyan.
Kaya yung Rudy. Ba't matigas pa yung ice cream nyo? Mas gusto mo pa dito.
Ulan.
Lord, please, let there be rain!
Uulan na.
Ulan.
Ganda ng falls natin, oh.
Ulan na?
Malapit na.
Pero ano, ang buwan na doon. Busog pa ako doon eh. Ikaw.
Ha?
Busog pa ako.
Oh, medyo, no? Medyo busog pa tayo eh.
Dami ko kinain na kanin kasi.
Yung mga mura, pag matagal lang ng mura. Oo, mura yun. Pero kung taga Taiwan,
Guys, ito yung lugar namin. Diyan yung mga katrabaho ko. Ayan o. Ganda ng ano, tubig oh. Green na green. Linaw. Paligid. <laughs> Pati mo naman yung mga subscriber natin.
Please subscribe, Dodoy Diwata Overcook.
Overcook.
Please
Overcook yung inihaw.
touch the down button.
But down. <laughs> Hindi mo. Oh, paparating yung birthday boy. Ayan oh. Happy birthday, Ludi.
Shoutout kay Dodoy.
<laughs>
Man, naaasahan talaga mga...
Tinanong na namin yung ano mo.
Oo nga, sarap nga ito mamaya pagkakain.
Kaya ka dyan. Guys, mga kasama ko. Ayun. Ganda ng ano, ganda ng kulay ng tubig. Blue blue. Green green. Ayan o. At nandito ang batikang artista na si Don. Dala pang bangko. Mga kasama natin sa trabaho yan. Ganda ng tubig. Tapos, makita nyo. Doon, yung tent namin. Tambayan mamaya. Dalawang tent. Dalawa oh. Linaw ng tubig oh. Ang lakas. At yung dalawa rin. <laughs> Mamaya matamaan mo yan.
Parang ano?
<laughs> <laughs> Iniinggit ka ba? Iniinggit si Christian. <laughs> Eh, ba't wag ka magalit? Iniinggit ka ba? <laughs> Nagseselos, mambabato. <laughs> Dalang bato eh, oh. <laughs> Oh, nagagalit guys. Nagseselos. <laughs> Ligo na agad si Christian. Ganda ng tubig, oh. Malalim yan. Ad.
Kasi hindi nila Gulman sa kanya.
Kain na kami. Card, request mo. Bati ka muna.
Happy birthday, Lodi! Salamat!
Saan ba yung birthday boy? Ayun pala, yun.
Lodi, happy birthday! Salamat! Woo!
Ayun, may kalbo.
Shout out mga kalbo dyan!
Tatlong itlog.
<laughs> Parang pare-pareho gupit nyo ah. <laughs>
Kinis kami dyan, Doy, ah.
Oo. Saan ba yung pagkain?
Okay. Wala, laki ng kanin pre.
Ang dami na ang ano.
Ito yung mga batikang aktor natin. Maraming Shaolin dito. Ayun, papalipad niya yung drone niya. Guys, ayan. Palipad nung kasama ko yung drone niya. Tingnan natin kung maganda ang lipad. Yun. Uy, lumilipad. Nasaan na yun? Ayun.
Ay, putang inang yan. Ano yun yung ano, kasama pa yung altitude ng ano? Naka-stuck na naman, oh.
Munggo pa na naman. Sabi sa'yo eh. Tingnan na lang, tanggal yung gilid ko na, gawa mo na.
Ayan na, ayan na. Ah, maganda yung landingan niya. <laughs>
Yung gumot lang. Goma din sa camera niya. Basta ko, taas na naman.
Natin. Ito na.
Kasama niya na yung ano eh.
Hindi ko na makita. Nasaan na ba yun? Ayun.
Wala na.
Ayun yung drone.
Wala na daw dito, lumapit na.
Hindi na makita ni Lodi. Tumaas.
Gago, parang kitang-kita nga yung taas eh.
Ang taas na masyado. Lumayo na. <laughs>
Kita kami ron.
Ah, ayun pala oh.
Taas ng
Ayan, nakikita yung
Ayan.
Ay, oh, yun.
taas. Nakikitang-kita yung taas ng ano, falls.
Yun.
Para pala siyang padulasan, no?
May umiihi pala doon, no? May mga tao pala.
Eh, meron din pala ang ano doon, no? Liguan, no?
Ayun.
Ay, meron din pala ano.
Ay, ma.
Ayun yung taas ng falls.
Wala. Ganon na.
Hindi magawa, hindi naman sasagad yan sa pinaka ano. Hihinto yan. Ay, ang konti lang oh.
Ay,
Oo nga,
Ayun oh, sa taas.
oo. Mas
Ayun oh.
may liguan pa, oh.
maganda doon, men.
Oh.
Ay, oo.
Tara, doon tayo.
Oh, ayun, oh.
Ay, oh, meron din.
Mas maganda doon.
Uy.
Ang ganda pala doon, oh.
Meron din oh. Meron pa isa.
Eh, nasa gilid lang ng kalsada oh.
Oh.
May mas maganda sa taas, tara.
Meron pa pala ano.
Ay, oo nga no.
May falls pang sa taas.
Malabo pa rin yan.
Oh, sa tabi lang ng daan, oh.
Oh.
Tabi ng daan. Oh, kasi pinunta na daw nila Dulman yan eh.
Galing.
Di ba sa doon?
Ay, ayan oh. Nasa taas niya.
Ayan, yung sa taas.
Oh,
Meron,
Ayun doon.
yan oh.
May isa pa.
may falls po. Oh.
Oh, may first ba maligo?
Tsaka ito yung kalsada oh. Ayan oh.
Hindi pwede maligo dun. Kasi park dun. Yun yung may daan dyan.
Naliligo doon.
Hindi rin pala siya, no?
Madali lang pala kontrolin niya, no?
Oo, kasi basta-basta maganda yung daan.
Ayan, oh.
Ang ganda, oh.
Hindi naman talaga kita. Lalo lapit mo konti.
Gago ba mahirap dito eh.
Grabe.
Nagpa-practice pa lang eh.
Napakataas oh.
<laughs> Nagpa-practice pa lang, baka mag-landing agad.
Tapat mo dito.
Nasaan na ba? Yun oh, nagtaas oh!
<laughs> Hindi, ang taas.
Oh, gago.
Hindi na makita.
Uy!
Ayan, liliko natin. Oh.
Buhay pa. Ay, malupit sa saranggola.
Naka-record naman yan.
Alagaw mo pa, alagaw mo pa.
Alago pa baka <laughs> may umiyak yan, umiyak
Alagwala.
Naubos.
yan.
Taas, no?
Naubos yung tali.
Yan, oh, kita tayo oh.
Ayun tayo. <laughs> Liit natin.
Kita ka boy, ang kintab oh.
Patingin nga ako, Lodi.
Kita yung trapal.
<laughs>
Gulo sa drone. Saan na yung drone? Ayun. Saan na yun?
Nakakalito nga mo ba?
Ano, wala.
Doon lang, doon lang.
Hindi na makita ko nasaan na yung drone, ah.
Ayun, ayun, ayun.
Kita ang linaw!
Kita yung ano ko? Kita yung itlog namin? Oh, kita nga, linaw.
Visit.
Kita. <laughs> Saan yung drone? Ayun. Ayun oh.
Naka-record yan, boy?
Oo. Hindi mo makontrol yung dahan-dahan mo.
Naka-record yan video?
Mahirap, mahirap, Lodi. Ay, ito pala. Cine mode yan.
Ayan.
Ito mabagal.
Oh.
Linaw ano?
Doon, kita ka doon.
Ayan yung drone oh.
Paano mo malaman kung malulobat?
Ayun, 92. 81. Tsaka bababa yan pagka ano, sobrang ano niya, no, lobat. <laughs>
Sa doon.
Pogi ah!
Pogi.
Pogi ah!
Pogi.
Lapit mo konti.
Lapit mo sa kanya.
Alagwa mo pa, alagwa.
<laughs> Alago pa.
Saan mo ilalanding yan?
Lago pa, lago.
Ha?
Saan mo ilalanding?
<laughs> Tubig na.
Kaya kayo doon. Hindi ko alam.
Ayun oh.
Paano ba landing yan? Landing ko to na.
Ganuin nyo dapat yan pagkatapos.
Ay, dapat mo
Ibaliktad mo!
Sanuhin mo!
Baliktarin mo agad.
Sanuhin mo!
Kunin mo tapos baliktad. Kunin mo baliktad. Oo, kunin baliktad.
May sensor yan eh. Kailangan ikaw ang aangat yan.
Oo.
Tapos gagawin mo eh.
Yan o. Hindi. Bitawan mo.
Ikaw nga.
Pag hawak ko, bitawan mo gano'n.
Hindi mo na kayo.
Basta yung LS yung hawakan ko.
Ayun na yung drone.
Dito na lang.
<laughs> Puto lang kamay.
Ganda na, putang ina mo.
<laughs>
Doon, doon, doon.
Ayun, andun na pala sila oh.
Ayusin ko yung camera. Sige, dyan, punta dyan. Baka masira.
Oh, ayun yung drone.
Tahimik,
Tahimik yung tahimik.
Oh, gumigewang-gewang.
Tumeme lang yung
Jay, binibidyo ko.
Ganyan ba yan?
Naka ano yan, cine mode yung pinakamabagal.
Ah. Oh.
Hmm.
Oh. Ah.
Ang hirap ng gulo. Nakalay ko.
Kaya ba yung hangin? Kaya niya ba yung hangin doon?
Kaya niya, kaya. Mahina pa yan. Nasa area nga kanina eh.
Oh.
Gago, hindi yung sport mode yan eh.
Ayun oh. Oh.
Landing mo dyan sa tubig. Ganun mo.
Eh, hulihin mo.
Aangat yan, aangat talaga yan. May sensor yan eh. Ah, may sensor. Kaya nga mabilis dapat yan eh.
Aangat yung ano.
Yung drone, pagka may kukuha ng ganun, mabilis dapat yun eh. Nakikita ko yun sa ano eh. Ayan oh.
Hindi naman eh.
Ilapit ko ba? O yan, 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 yan.
Baba mo.
Baba mo, baba mo.
Alagwa mo pa, alagwa.
Baba, baba, baba.
Lago pa.
Oh, baba ko ba?
Tubig yan eh.
Yan, yan.
Oh, may sensor, di ba?
Tumataas?
Hindi na, oh, kusa yun. Pag ano, may umaan sa kanya nang hindi nakaland.
Oh.
Pag hindi mo ilalanding. Oo, di ba?
Oh, may iwas, no?
Ayun, ayun oh.
Pero ganun talaga yon. Mabilis na ganun. Huwag na nga, putang ina ka. <laughs> Dito na lang. Ayop na.
Jermel, nakuha ko yun oh.
Ayan na, oh.
Uy, napakaangas!
Oh, ayan na, oh.
Ang ina mo!
Woo! Nakatutok na. Maganda pala landingan yung tent, eh. <laughs> Matagal na rin, no? Yan, mananawa ka na rin.
Oo, 30 minutes. Hindi mo maubos yan.
What?
Wasak yung tent.
What? What? No, no, no!
Uy, uy, uy.
Nagbagsak naman, ah.
Delikado? Hindi, minanual ko yun. Ayaw niya mo to.
Oh, madulas ka. Madulas dyan.
Ron! Oy, gago!
Madulas kayong dalawa dyan.
Hindi maganda dito magpalipad kasi wala kang babagsakan.
Enjoy na enjoy sila, oh. Lakas ng tubig. Enjoy na enjoy ang mga itik. Guys, meron akong nakita rito. Huli sa camera.